Ang mga buwaya ay mga kamangha-manghang nilalang na nakabihag sa imahinasyon ng mga tao sa loob ng maraming siglo. Ang malalaking reptilian predator na ito ay matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng mundo, kabilang ang Africa, Australia, North at South America, at Asia. Kilala sa kanilang malalakas na panga, malalakas na buntot, at nangangaliskis na katawan, ang mga buwaya ay madalas na itinuturing na mapanganib at nakakatakot na mga nilalang. Ang mga buwaya ay bahagi ng pamilyang Crocodylidae, na kinabibilangan din ng mga alligator at caiman. Nabibilang sila sa order na Crocodilia, na siyang pinakamalapit na grupo ng buhay sa mga patay na dinosaur. Mayroong ilang mga species ng mga buwaya, na ang Nile crocodile at ang saltwater crocodile ang pinakamalaki at pinakakilala. Isa sa mga pangunahing katangian ng mga buwaya ay ang kanilang pisikal na anyo. Mayroon silang mahaba, naka-streamline na katawan na natatakpan ng matigas at nakabaluti na kaliskis na nag-aalok ng mahusay na proteksyon. Ang kulay ng balat ng isang buwaya ay nag-iiba-iba depende sa kapaligiran nito, mula sa dark green hanggang light tan. Nagbibigay daan ito sa kanila na makihalubilo sa kanilang kapaligiran, na ginagawa silang palihim na mangangaso. Ang mga buwaya ay mga semi-aquatic na hayop, na ginugugol ang karamihan ng kanilang oras sa tubig. Mayroon silang web na mga paa at malakas na buntot, na nagbibigay daan sa kanila na lumangoy ng matulin sa mga ilog, lawa, at latian. Sa kabila ng kanilang laki at bigat, ang mga nilalang na ito ay may kakayahang gumawa ng mga kahanga-hangang pagsabog ng bilis, kapwa sa tubig at sa lupa. Ang pinakakapansin-pansing katangian ng isang buwaya ay ang malalaki at may ngipin nitong panga. Ang kanilang mga bibig ay puno ng matatalas, hugis kono ng ngipin na dinisenyo para sa paghawak at pagpunit ng biktima. Ang mga buwaya ay mga oportunistang mangangaso at kakainin ang halos anumang bagay na maaari nilang makuha, kabilang ang mga isda, reptilya, ibon, at mamal. Kilala sila sa kanilang hindi kapani-paniwalang lakas at kakayahang pigilin ang kanilang hininga sa ilalim ng tubig sa mahabang panahon, na nagpapahintulot sa kanila na tambangan ang hindi inaasahang biktima. Ang mga buwaya ay may isang komplikadong istrukturang panlipunan, pangunahin na batay sa teritoryo. Ang mga lalaki ay lubos na teritoryo, na nagtatanggol sa kanilang napiling lugar laban sa mga nanghihimasok at mga karibal. Sa panahon ng pag-aanak, ang mga lalaking buwaya ay gumagamit ng iba't ibang mga display at vocalization upang maakit ang mga babae. Ang proseso ng pagpaparami ng mga buwaya ay kaakit-akit. Ang mga babae ay nagtatayo ng mga pugad sa mabuhangin na lugar malapit sa tubig, kung saan sila nakahiga kahit saan mula sa isang dosenang hanggang ilang dosenang mga itlog.
Mahigpit na pinoprotektahan ng babae ang pugad at mga itlog laban sa mga potensyal na banta sa buong panahon ng pagpapapisa ng itlog, na maaaring mula 60 hanggang 90 araw. Kapag napisa na ang mga itlog, tinutulungan ng ina ang kanyang mga anak sa pamamagitan ng malumanay na pagdadala sa mga ito sa kanyang bibig patungo sa tubig. Ang mga buwaya ay may mahabang buhay, na may ilang indibidwal na nabubuhay ng higit sa 50 taon sa ligaw. Gayunpaman, nahaharap sila sa maraming banta, pangunahin dahil sa pagkawala ng tirahan at ilegal na pangangaso. Ang ilang mga species ng buwaya ay nakalista bilang nanganganib o mahina, at ang mga pagsisikap sa pag-iingat ay ginagawa upang protektahan ang mga ito. Mula sa isang kultural na pananaw, ang mga buwaya ay may malaking epekto sa iba't ibang lipunan. Sa sinaunang Ehipto, ang diyos na may ulo ng buwaya na si Sobek ay sinasamba bilang simbolo ng pagkamayabong, kapangyarihan, at proteksyon. Sa ilang katutubong komunidad, sa
conclusion, ang mga buwaya ay hindi kapani-paniwalang mga nilalang na nagtataglay ng isang kilalang lugar sa parehong natural na kasaysayan at kultura ng tao.